Mga ka-T H, magandang araw po sa ating lahat. Ah, ngayon guys, ah, nandito tayo sa isang area kung saan ah, may ka-T H tayo na nagpalukit ng kanilang area. So ito guys, itong puno na ito ay Century tree. Ayan, napakalaking puno po ng tugas o kung tawagin natin sa Tagalog ay mulabi. Kasi dito guys, ang puno na ito ay uh, noong kapanahonan ng Hapon ay tinatambayan ito kasi ang area natin, mayroon po tayong live pointer na magpapatunay na ang area na ito ay kinampuhan po ng mga sundalong Hapon. So ang alignment nito guys, itong mulabi na ito, ayan, kung dalawang tao ay hindi po kayang abutin o yung hindi kayang uh, mahawakan dahil sa sobrang laki po nito guys. So dito, mula dito guys, sa puno na ito ay meron pong uh, ayan, may isang puno doon sa unahan. Mula dito mga eight meters ay matatagpuan din natin ang isang napakalaking puno din ng mulabi. So ginamitan natin guys ng uh, locator kung saan po dito nakalagay yung buried na inilibing ng mga Japanese Imperial Army. So ngayon guys, ititest natin gamit ang divine rod. So dito guys, ito yung gagamitin natin. Kasi kanina, sa hindi pa namin na ilo, na ilocate o hindi pa natin na remap ang area, ginamitan natin ng kumpas dito. Uh, sinukat natin mula dyan, dyan, hanggang doon ay mga eight uh, meters. So ngayon, gagamitan natin ng uh, locator. Bali, nagdala tayo ng tatlong locator guys. So ang suspitsa namin ay dito sa gitna, pero wala. So ngayon, uh, ayan, north position. Ayan, malakas yung hangin. Ayan. Subukan natin na i-locate sa pamamagitan po ng divine rod. Ayan. Kung saan siya magturo. Ayan guys, pinuntahan niya yung isang puno. Ayan, malakas yung hangin, pero hindi po siya nadaig sa hangin sa kanyang pagtuturo ng buried. Ayan. Napakalakas po mga ka-T H ng uh, tinatawag nating enerhiya o singaw ng buried item sa ilalim. So ito yung treasure under the tree. So doon guys, wala pong uh, nahagip na magnetic field doon sa kabila. Dito lang talaga sa area na ito, sa puno na ito ng mulabi. Uh, salamat po mga ka-T H sa patuloy po ninyong suporta sa aming channel. Good luck po mga ka-hunters.